Si Konsehal Janet Babes Malaya ng fourth District ng Quezon City ay pinili naman na tutukan ang human infrastructure o ang pangangalaga sa mga mamamayan ng lungsod.
Human infrastructure kasi yan ang kabuuan ng tao eh. Ah, tayo bilang namumuno o bilang leader ng ating komunidad, naging ah, common na sa atin na kapag sinabi mong project, ano ba yung project mo, konsehal o, o kung sino mang halal na opisyal, anong project mo? Normally, sasabihin natin, ah, itong building na to ay aking pinagawa, itong mga kalsada na ito, ah, itong deep well na ito, o itong ilaw na ito, itong patubig poste. Ito ay kailangan, bakit ba naman hindi? Pero meron pang mas malalim na pangangailangan ang tao para mabuhay siya. Kasi ang kailangan, ang tao ay nakakadama na siya ay buhay. At paano mo, paano nalalaman ng isang tao na siya ay buhay? Kailangan yon sa paggising pa lang niya. Sa pagdilat ng mata niya hanggang sa pagtulog niya, buo ang kanyang katauhan. Yung kabuuan mo bilang tao ang gusto kong maging kabahagi ako sa'yo. Gaya ng edukasyon, kalusugan mo, katandaan mo, pagiging mahina mo, sa hina at kalakasan mo, gusto ko maging kabahagi ako. Yun ang bumubuo sa human infrastructure. Ang pagpapagamot, pagbibigay ng wastong kalunasan, tugon sa iyong kahinaan at sa iyong pagkatao. Sa edukasyon, lagi kong ipiniiginigiik at binibigyan ng diin ng edukasyon dahil iyan ang sandata mo eh. Yan ang iyong armas sa anumang uri ng hamon ng panahon at hamon ng lipunan na kapapalooban mo. Kailangan matibay yan eh. Yung paniniwala mo sa sarili mo, kailangan buo ang paniwala mo na ikaw ay isang mahusay na kabahagi ng lipunang ginagalawan mo. Bilang isang tao na buo ang kaluluwa, kaisipan at damdamin, ito rin yung ipinamamana mo sa iyong anak at sa saling lahi. Hindi lang sa pamilya mo, sa saling lahi ito eh. Kung ang tao ay buo At may paniwala na siya ay isang kabahagi at mahalagang uh, component ng isang lipunan, eh lahat yon madali na. Madali nang magpagawa ng kalsada, madali nang gumawa ng bahay, madali nang bumuo ng anumang bagay na material.
Isa nga sa binigyan niya ng pansin ay ang mga senior citizen kung saan nais niyang magkaroon ng special ward o atensyon para sa mga matatanda sa lahat ng mga public hospital sa Quezon City. Kasama na rito ang pagkakaroon ng geriatrician o espesyalistang doktor para sa mga matatanda. Ayon pa kay Konsehal Babes Malaya, pangarap din niya tayo sa tulong na rin ng kanyang mga kasama sa Quezon City ng isang ospital para mabigyan ang mga senior citizen ng mabilis at tamang medical attention.
Tugunan natin yung pangangailangan ng ating mga senior citizens. At sabi ko nga, hindi na nila kailangan magtrabaho. Tayo na may lakas, tayo na may kakayahang magtrabaho, tayo na may kapasidad dahil tayo ang uh, nasa prime age na pwedeng kumita, ang makapag-ambag sa mahabang serbisyo ng ating mga senior citizens. They have served so much already sa ating komunidad, and it's high time that we give them reward and let them taste the good side of life.
Maliban sa pag-aalala niya sa mga senior citizen, binibigyan din niya ng pansin ang edukasyon dahil naranasan din niya ang maging isang working student. Kaya naman, dito lamang nakaraang school year, nakita niya ang napakaraming high school student na nagtapos na hindi alam kung paano makakapasok pa sa kolehiyo.
Ito yung, uh, yung establishment o pagtatayo ng community colleges sa pamamagitan ng mga nandiyadyaan na na eskwelahan na nagagamit sa umaga pagka ng mga high school at pagdating ng gabi ay uh, mako-convert siya into a college. Nananawagan ako sa kabuuan ng mamamayan ng aming lungsod na suportahan tong bill na ito. Sa Quezon City ay bilyon-bilyon ang aming inubos sa at ginugol para makapagpatayo ng maraming paaralan. In fact, buhat nung nanungkulan kami noong two thousand one hanggang sa ngayon, sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Belmonte, nakapagpatayo si Mayor ng mahigit uh, walumpu't dalawang school buildings. At ito ay hindi pangkaraniwang eskwelahan. Malalaki to. At masasabi ko talagang kaya naming uh, ipasok lahat yung ating mga graduates sa high school, sa kolehiyo. Yun ang unang advantage noon. Wala na tayong gagas-, gagastusin para sa building. Ikalawa, yung bata, ipinalalapit namin yung uh, kabataan sa paaralan.
Aba, Konsehal Babes, napakalaking tulong ito sa ating mga mag-aaral, pati siyempre sa mga magulang, lalo na ngayong panahon ng krisis.
Maraming dahilan kung bakit ang isang bata o ang isang uh, nangangarap na Kabataan ay hindi nakakapagtapos ng pag-aaral. Unang-una nga yung kanilang tuition. Yan, talagang problema yan. Lalo na ngayon, yung mga nanay, mga tatay ngayon pa lang namumroblema na kung saan sila kukuha ng ipangbabayad at ipangmamatrikula sa June. Marami na nagsasanla, marami na nagbebenta, marami nang hinahanap yung Bombay. Yun, gusto namin makawala na sila doon sa alalahanin na yon.
Isa na namang kahanga-hangang Pinay ang nagpakita ng brilliant idea na hindi lamang sa Quezon City maaaring gawin, kundi sa lahat ng local government units at maging sa national government. Dapat nga lang natularan para na rin sa mga gustong makapag-aral na di kayang tustusan dahil sa taas pa lang ng matrikula, pamasahe at baon sa araw-araw ay talaga namang iba yung hirap para sa kanila.